Ang hirap maglakad <laughs> sa kalawakan kung ikaw ay nag-iisa. Sarili kong lyrics yan, ah. Ay, grabe. Doon po tayo nanggaling, doon po sa Gifts for Less at saka po sa Pinoy Market. Blessed Sunday, everyone. So, it's green. Lakad-lakad na po tayo. Tagaktak na po yung aking pawis. Ayan, pa-heart naman po ng aking reels. Sa lahat po ng maraming stars dyan, baka naman pwedeng pahingin na rin ng stars. Hindi pa po ako makapagbigay ng stars kasi kinakain po kasi ang load ko. Oh, ang init. Magto 12 o'clock na po ng tanghali. At ako po'y naka-flat shoes. <laughs> Naka-flat shoes ang inyong vlogger. Thank you all sa lahat ng suporta nyo. God bless everyone. Blessed Sunday.